Magandang gabi sa'yo.
Magandang gabi rin po sa inyong lahat.
Ayan, first time mo bang mag-pageant? Hindi. Pang ilan na ito?
Pangalawang beses po.
Pangalawang beses. Ngayon ka lang ba nakapasok sa top 5 or yung last din?
Ngayon lang po.
Ngayon lamang. Alright. At pangalawa ka pang natawag sa ating top 5. Meron ka bang gustong pasalamatan o batiin sa ating audience? Go ahead.
Maraming salamat po sa magulang ko, tsaka mga kaibigan ko sumusuporta palagi sa akin. Yun lamang po.
Okay. So ready ka na ba sa iyong katanungan?
Opo.
Dapat lang. Okay, so babasahin ko ng dalawang beses ang tanong at pwede kang sumagot either in English or in Filipino. This is your question, Lakan 9.
Walk out na pag ano, walk out na.
Kailan nagiging tama ang mali? At kailan nagiging mali ang tama? Uulitin ko, kailan nagiging tama ang mali at kailan nagiging mali ang tama?
Para sa akin po, ang tama at mali ay magkasalungat. Yung tama po ay palaging mga babae. Tas po, ang mali po ay laging mga lalaki.
Oh my God!
Yun lamang po.
Ngayon, tama ka na. Thank you so much. <laughs> Ayan, again, maraming salamat. Lakan 9.